Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang mas magaling na nga daw po ngayon si Shai Gilgeous-Alexander kay Stephen Curry. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nagparty nga daw po agad sa locker room ang Los Angeles Lakers matapos silang manalo kontra sa Houston Rockets. Hindi nga katulad ng mga nagdaang season ay mas maganda na nga ang performance ngayon ng Oklahoma City Thunder sa kanilang mga nakalipas na laro na siyang dahilan bakit maaga silang nakaangat sa standings ng Western Conference. At isa nga sa mga rason ng kanilang mga pagkapanalo ay ang mala M V P na laruan ngayon ng kanilang superstar na si Shai Gilgeous-Alexander na nag-a-average na nga po ngayong season ng thirty point six points, five point nine rebounds at six point one assists per game sa kanyang fifty-four point one percent shooting. Sa katunayan, based nga sa pinakahuling inilabas na M V P race, nakaangat na nga ito sa pangatlong pwesto tabla kay Luka Doncic ng Dallas Mavericks. Yes, natalo pa nga niya dito ang ilang magagaling na superstar sa N B A ngayong season. May ilang mga fans na rin naman nga ng O K C Thunder ang nagsabi na mas magaling na nga daw po ngayon si Shai Gilgeous-Alexander kesa sa superstar ng Golden State Warriors na si Stephen Curry na hindi man lang nakapasok sa top ten sa M V P race. Yes, matapos ngang humina ang laro ni Curry sa mga nakalipas na pagkatalo ng Warriors ay binabatikos na nga ito ng ilang mga fans gayong humihina na nga daw ang laro nito at hindi niya nakakaya pang buhatin ang kanilang kupunan. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nagparty nga daw po agad sa locker room ang Los Angeles Lakers matapos silang manalo kontra sa Houston Rockets. Matagumpay nga mga katrops, na nakuha ng Los Angeles Lakers ang kanilang panalo sa kanilang game kontra sa Houston Rockets sa score na one hundred seven to ninety-seven sa pangunguna nina Anthony Davis na nagtala ng twenty-seven points at fourteen rebounds, Austin Reaves na kumana ng eighteen points, LeBron James na nagtala ng sixteen points at sina Cam Reddish at Taurean Prince na parehong nagtala ng eleven points. At sa pagtatapos nga ng kanilang laro ay umangat na nga sa twelve wins at nine losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference. Kaya di na nga napigilan pa ng mga players ng Lakers na magparty sa loob ng kanilang locker room. Sa katunayan, ayon nga kay Jovan Buha ng The Athletic, narinig nga daw po nila ang napakalakas na sigawan at cheer ng mga players ng Lakers. Ayon rin naman nga sa naging pahayag ni LeBron James sa kanyang post-game interview, unang-una nga daw po ay masayang masaya siya gayong paunti-unti nang nagiging healthy ang kanilang lineup.
At patungkol naman nga sa ginawa niyang three sixty layup, ginawa lang naman nga daw niya iyon gayong para nga sa kanya iyon nga ang pinaka nararapat na move na kanyang dapat na gawin sa ganoong senaryo, at kung mabibigyan nga siya ng pagkakataon ay gusto nga niyang ulitin iyon sa mga susunod na laro ng Los Angeles Lakers. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.